John John. Malupit. Ang bilis ah. Kiss kiss pahid. Tatapos nila ngayon to. Ayan na, isang magandang buhay. Tuloy ang laban, mga Kafarmer, ayan. Sabi ko, dumating na yung mga halaman. Pwede na kaming maglagay ng siguro kalamansi dito para maitanim na. Kasi lalagyan pa po ito ng mga railings din eh. Pero hindi naman siguro makakaistorbo na. 'Di ba? So ayan oh, may mga kahoy na nakaposisyon na yan. Tutusok na lang dyan yung mga tubo. Kahapon, wala, hindi pa rin po umuulan. Grabe. Ako po yung humihingi na ng tawad sa mga hindi namin, balak sana namin, sabi nga ni Bebe, magsara tayo. Kaya lang po ang dami pong tumatawag at sigurado at sigurado 100% may mga pupunta na hindi naman nila alam na sarado. So show must go on tayo kahit medyo may mga balakid po sa langaw. Grabe. So kahapon, ay kanina, galing ako doon, bumili ako ng manok. Daming langaw doon sa ano, buong Arayat. Grabe. Sabi nga nila, ang dami nga, sabi. Eh, sabi ko kako eh, ano yan, poultry. Langaw poultry. Oo, sabi niya, ang dami. So ayun, sana po ay umulan. Alam nyo ang langaw na ganon, pag inulan po yan ng malakas, at yung malalakas talaga yung pataka, yung tipong parang bagyo, mamamatay sila pag tinamaan po ng isang patak lang ang tumama sa kanila yan, wala na, hindi na makakalipad yan. Mamamatay na. Kaya lang hindi pa po kami inuulan kasi talaga. Yung isang malakas. Ayan, kita nyo naman ang tigas ng lupa. Uulan eh, ambon-ambon, hindi naman makukuha yan. Tatambak pala sila. Yan na oh.
Sa akin dyan ko lang itinda. Nahulog na lang yung mangga, kuya.
Ay, kailangan ng pitasin. O baka nabubutas.
Hindi matanda.
Matanda na? Ayaw mo nang mahulog, baka tumubo, dumami. <laughs> Hindi, papapitas na natin. Ito na yung mga tubo oh. Mga lumang tubo na yan, ang hindi na ginagamit. Pagka ganito na kasi, ano na yan, pinapalitan na po namin. So, pang ano na yan. Bago naman mag-December, papabili na tayo ng bago. Para bago lagi. Bilis lang naman. Hi, hi ni John John doon.
John John. Malupit. Bilis ah. Kiss kiss pahid. Sabagay, kung dudugtungan natin yan dyan ng dalawa pa, tapos may tubig na, dyan ka na lang sa ibabaw, gaganon mo na lang yung ano, no? Kaya naman, ano? Ha? Kaya. Yan lang ang ating iniisip. Tapos ayan na, oh. Tambak natin. Wala pa daw, hindi pa raw po makakapasok yung truck doon sa ano? Pagpatambak sana tayong 10 ano pa. 10 pa sana niyan. Pag natapos na po ito, sabi ni Bebe, balak niya daw maglagay ng puno. Yun din ang iniisip niya. Kasi 'di ba, ang sarap nga naman. Sabihin niyo ito, senaryo. Di overnight. 'Di ba? Siyempre gigising ka ng maaga, magtitimpla ka ng kape. Dalhin mo yung kape dito, may table na ganun. Tapos may puno. Kahit mga 7 o'clock na, may lilim ka pa rin, kape-kape ka. Ang relax, 'di ba? Tapos meron ang namimingwit, may sumisigaw na, kahuli, masaya. Ay ihawin na nila. Yun po yung senaryo. Yun po yung nai-imagine kong gusto kong mangyari. 'Di ba? Tapos yung mga bata may nagsiswimming, may namimingwit, 'di ba? Dating ng hapon, may nagbibilyar, may nagda-darts sa gabi, 'di ba? O kaya naman sa gabi na andito, kukwentuhan, 'di ba? May ilaw naman po ito. So, yung experience, marami pong activity, 'di ba? May mahilig sa mingwit, mamimingwit. Mahilig naman sa alam mo 'yun? May pwede tayong palagay ng karaoke room na ano lang, yung soundproof <laughs> para hindi naman tayo makaistorbo, 'di ba? So, ayun ang nai-imagine ko. Tapos pupush natin yung mga ilang may mga gulay-gulay din tayong mapipitas diyan, di ba? So, kasama. Ayan. Excited na ako magpatubig kasi. Makapaglagay na tayo ng isda. Para by December, January, may mabibingwit na.
Gre-ready pa lang pala sila, oh. Para sa buhos. Yung tatlong kartilya ang gagamitin, ang bilis lang. Tuloy-tuloy ang bagsak. Lalo na kung malapit. Kung makakadiretso dito yung truck lang, ano. Maganda. Aantay ko sana ulanin kami. Ay, talagang ganyan na rin naman ang tambak di. Kapag hahakot sana kahit mga 10 ano no?
Ano kuya?
Yung elf ba na
Sa
sa tingin ko 10. Medyo ano na, o 12, mga ganun ano? O 20 pa.
Malalim pa yun doon kuya.
Malalim nga oh, pero malaking bagay na yon.
Di baling tumambak ng tumambak dito. Pagka umulan, hindi makapasok yung truck eh.
Maganda nga mailapit pa eh. Kaya yun na nga eh. Eh hindi pa rin daw nakakapasok doon sa Kabyaw eh.
Umaraw.
Yan na. Ay, checkin natin yung ating mga halaman. Tingnan nyo naman mga farmer, disaster. Ayan. So, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Kailangan. Ayan ah, disaster. Ito tapos na. Tapos na yan. Mag-ano na lang po sila dyan. Papantayin nila ng kaunti. Ay, aba. Ba, hindi sila nagpupuno ng tubig ah. Ano nila? Didilig muna ako ng ilang papaya. Grabe na. Tuyong tuyo na. Di pa po kasi talaga kami inuulan. Sabi natin ulan talaga na ano. Dilig muna tayo. Ay. So ayan, balikan natin to. At nag-replant po kami ng tawag dito. Sakit nito ah. Ah, kumasgas ako dun sa... Saan ako tumama? Kaya pala masakit. So ayan, nagpalinis ako. Hindi naintindihan ni Papa Yam. Akala niya tanggalin lahat ng talbos. Si Papa Yam pala ang salarin. So ayun, nag-replant kami ng kamote. Mabilis lang naman yan. So ayun, yung doon din, pula, ganun din na nangyari. Pero ang linis na. So nag-replant din po ako. Naglagay na rin ako ng hose. Tapos ayun, meron na open po yung ating idea na diyan ko na ilalagay yung aking dalawang suha. Medyo gilid lang ng konti. Tapos yung mga yung mga Ating papaya pag pinutol na, kalamansi na andon. So dito ay pwede tayo dito sa mga Hass avocado natin. Pwede na dito mga ka-farmer. Sana naman kayanin po ng araw. Yung araw ba, kayanin niya. Pero sabi ni tita, binilhan ko, sigurado 100%, sabi niya, kaya yung init. Basta't didiligan mo lang. So, ayun, meron tayong 5. Baka kulangin pa tayo, ano? Talaga nga naman talaga, oo. Ayan. So, ayos pala kung ganun. Oh. Hindi na natin magagalaw ito. Mga tanim natin. Kasi ako hindi namamakali. <laughs> Hindi ako namamakali. Isip ako ng isip ng mga pagtataniman natin. Ito mga suha mga ka-farmer ay kailangan i-sprayhan ulit ito. Dahil yung mga naninira ay naandyan lang sa gilid-gilid. Sana may mabuo. Ang target natin kahit mga dahil nagpa-practice pa lang tayo, 5. 5 piraso lang. Masaya na po ako sa 5 pirasong mabuo na bunga. Dahil nag-fertilizer tayo, nag-spray tayo one time, isprayhan din natin. Pero yung babalikan natin to, naiiba na naman. Hirap paghiwalay ng aking channel ah. Ayan, mga halaman. Tsaka yung construction natin. So ayan, nasira pala kanina. Hindi ko na naman alam kung ano. Sabi ko nga, ang dami pang gagawin yan. Gagawa pa ng swimming pool yan. Oh, God willing, di ba? Gagawa pa ako ng mga bahay dyan. Mga kubo-kubo lang naman. At yung flooring pa doon. Oh, malay natin yung semento pa, mapasemento pa natin. Tingnan natin. Di ba? Unti-unti lang. Malay natin yung kitain sa lechonan. Mga anak ng kalsada. Yan. Oh, yeah. Lalagay pa pala. Ang layo na pala ng hose. Ando na, no? Putol kasi ito eh. So, maganda sana kung makapagpaano pa tayo. Yan. Ano na ang istorya? Patay na yung mga sili. Uh-huh. Ano yung nasira kanina?
Tornilyo, sir, lumuwag.
Tornilyo ng?
Yung makina. Kaya dito, sir, yung mga ganito po, dito.
Ay, sa makina na mismo? Ah.
Matanggal yung pambelt.
O, yun lang pala. Hindi naman pala ano. Oh! Huh. Yari, ang daming namatay. <laughs> Yari kay Kongkong.
Yari si Dagol. <laughs>
Wala, expected na talaga yan. Mahirap ano eh.
No, palaiwasan talaga.
Kung hindi ko nga lang naitanim na yung avocado, dapat pala tinaasan na natin ng konti. Nagpatambak tayo dito ng lupa para pumantay na eh.
Parehas na ng kuya ito.
Oo. Di ba?
Kasi mababa dito.
Oo.
Lulubog din yan.
Kaya nga, baka nga lumagpas dito yung tubig eh. Hindi, ano na kaya? Ah, di ba? Di ba ganyan? Iganyan na kaya?
Hindi ma'am, pag ano kuya.
Pwede nang abangan ng kahit isang hollow blocks lang na asinta. Ne?
Pwede rin kuya.
Pwede rin. Kaya malumbog yari. Ang dagulin tanong ko sa bako ko meron.
Ali, asin kami ano.
Hindi, at least may asinta na. In the future, pwede yung paunti-unti. Matatambakan mo, no?
No, pwede nga sinta na.
Talakad na.
Talakad. Hindi mo kayang babae.
Wala magka-free cash yan ito.
Tapos may mga butas na lang para kung sa tubig dumaan dito, may daanan. Pero kung sakaling ano kasi, pwede pong, ano, naisip ko nga eh, sabi ko, ilang truck na lang na tambak, mahahabol na ito. Ang lawak ng ano, di ba? Ang laki po ng kasi ito ang problema, baka abutin ng tubig to.
Malabang na yung bag.
Pero kung okay lang naman na ganito, kasi nga kung gusto natin, makokontrol naman natin doon yung overflow.
Wala mo pala.
Kaya naman. Pero sabi nga nila kung umapaw daw yung delta, pero sabi ko worst come to worst naman yan eh. Hindi naman aabutin tayo ng ganong senaryo na, 'di ba? Inaalala ko ito, Lili. <laughs> Tatambakan natin. Pwede eh. Kung gusto mo lang talagang gastosan, di ba? Ang ganda. Kasi kung tataas na, tapos matambakan na to. Eto, kaya naman po nating ilipat pa to ito. Yung doon nga nailipat eh. So wala namang problema tayo. Ang inaano natin is yung pangmatagalan na sana. Init ah. Ibang init. Huh. Kahit ano, mainit pa rin. Oh. Tingnan nyo, mga farmer. Ilang truck ito. Gaganunin na lang natin yan. Asinta na. Pwede.
Pwedeng pwede. Kasi yung doon sa may loft, pwede ako magpaasinta naman doon. Gaganon siya. Tapos doon, oh. Para hindi naman maubos ito. Didikit na natin halos sa loft na yan. Mga 1 foot. Pwede na. Para at least, ito, permanent na po itong gilid na to. May mga, ano na, may mga, yan, yung nyug natin, permanent na yan. Yung mga fruit bearing trees natin sa gilid, di ba? So, pwede. Why not?
Ya kasi kanila manok ko tayo, nito.
Ay, di pa natin din ay makikita. Ninja ya. Ninja lo na tayo.
Alam naman natin minta nyo naman. Kaya nyo panulo.
Sipag mo naman yung marabela na ka.
Tatapos nila ngayon to. Pwede nga, no? Ano sa tingin nyo? Pag ganon, kasi pag diniretso mo yan, kung ano, hanggang dito yan. Pero kung gaganon mo, tapos,
Tandingi.
O para po din nalilit yung ano.
oo, di ba?
Tuloy kay Pita.
Lilit kasi yung pagkaganon ng puno.
Gagagabuas ang gagawa. Lulul kayo. Sana may ko niya.
Kasi kung level na to, ang ganda na.
Ne.
Ayan, oh. Yun na yun.
Ano yung dito ko?
Tatapos na.
Ayun yung
At tingin nyo, mga farmer, anong idea, ano sa tingin nyo yung idea ko? Kaunting tiis lang naman to eh. Kaunting gastos na naman. <laughs> Pero maganda. Kahit hanggang dito lang. Ayun doon, bahala na sila. Yung tubig naman dito, kakaroon tayo ng kanal para mahulog po yung tubig pagka ano. May kanal yan. Magkakaroon po yan ng parang pinaka manhole. Para yung mga tubig na babagsak, eh dito pupunta. Pati doon ganoon din naman.
Mainit. Mainit ang dito tayo sa lilim na. Yan. Si Junjun, tapos na rin to ngayon. Bilis. Malapit na tayo matapos. Ganda na ng nyog, oh. Isa sa pangarap ko yan dito sa farm, mga farmer. Niyog talaga. Ang dami kong tinanim din. Kaya lang hindi nga talaga dahil nung time na yon, di ba? Hindi pa doon ang focus natin dahil umpisa pa lang po kami. Tapos caretaker, na busy din po. Pero ngayon marami na tayong tao, makakapaglagay na tayo ng ano, talagang in charge lang. Ayan. So, alalay, andito na rin naman po ako. At least nakakatulong din naman. Enjoy din naman po ako na ano. Kaya lang syempre hindi ko din naman magagawa yan lahat. Mayroon din tayong priority pa, di ba? So, meron tayong mga ginagawa na mas importante. Kaya ayun, minsan bigay na lang tayo ng instruction. So, at least, di ba? Ito maganda. Ay, maganda itong naisipan ko na kung maitataas na nga at tatambakan kung ano sa future, 'di ba? Pwede. Ayan. So, ayan mga ka-farmer. Antay na lang tayo at matatapos na to. Lumiliwanag na. Oh, ito yung init na sumunog sa aking batok. Hinubad ko pa kasi, suot ko na kanina eh. Ang ikli na oh. Pero nagdugtong sila ng bakal kasi kinapos pa rin naman. O, tingin ko maganda yung naisip ko na yon na in the future pwede natin patambakan na lang ano. Why not? Diba? Pero dapat bago magawa yun, kailangan makapag ano, solo as soon. Diba? Hindi pa naman po sisimulan agad yung mga project yan. Ang importante, ang goal ko lang naman ngayon, makapaglagay na ng tubig. Ito, maiporma na natin yung isla na yan. Tapos, makapagtambak ng lupa para mahatid dito. Makapaglagay ng tubig, isda. Then we will see. Ayan, tapos kasi tatawid pa po kami doon eh. Pa-prioritize namin yung kainan. Dahil siyempre kung saan tayo Kung nasaan ang ika nga daloy ng ano, doon tayo magpo-focus. So anuhin natin, kailangan natin. Tinatapos lang po namin ito, grabe init. Tinatapos lang po namin to. At makapaglagay na po kami ng isda nga kasi yun ang pinaka hinahahabol ko din. After that, pwede na kami munang tumawid doon sa kusina kasi yun po ang urgent. At mukhang kailangan natin magdagdag ng kaunting ano pag nakaluwag na. So papasok na natin yung, sabi ko pag-aaralan namin ng kare-kareng lechon, yung mga ganon ba. So ayun, eh sabi ko nga kung nagagawa namin dati na pag Monday, so wala kaming lechon po na nakalatag. Pero pwede tayong mag ano ng tao na ilan lang muna ang papasok, di ba? So nakaabang lang, may mga lechon products tayo dyan, like lechon mami, pwede rin nating i-push. Masarap po yun mga farmer, pang merienda. So pwede nating i-ano dyan. Malay mo makapag araw-araw. Pero syempre gusto ko, ayoko naman pong nakatutok na ako dyan at wala na akong magawa. Dapat, kumbaga, eh, kaya nang maniobrahin ng mga tao natin yan. Tapos na kahit wala kami, eh, gugulong. 'Di ba? So, hindi laging nakatutok tayo. Pero pag Sabado, Linggo, syempre na andyan. Dahil yun ang main event eh. So, malay natin, madagdagan natin ng Friday, di ba? 3 araw na may lechon. So, yun. Yun po ang aming focus ngayon. Kaya sabi ko nga, yung kusina ay pwede nating i-push. Ayan. So, mukhang matatapos na to ngayong araw. Ewan ko lang kung agree si Papa Yam kasi kung tataas itong dalawang hollow blocks, taas din tayo ng dalawang hollow blocks dito. 'Di ba? O tingnan natin. Yung tubig, wag niyo pong alalahanin. Gagawa tayo ng drainage yan. Ayun na si Junjun, tatapos na. Kasi aabot yung tubig dito sa ano, pagkapuno. Pagkapuno po ang tubig, aabot.
Tuloy-tuloy ang laban. Diligan na natin to. Chico, Giant Chico daw ito. I don't know. <laughs> Pero kasi si Junjun, Giant Chico din yung nakatanim doon. So, okay na tayo. May Giant Chico na tayo. Ang semento ay, naku, mukhang photo finish ah. Tutulak na lang tayo ng konti. At gusto ko na nga ipagiba ito, mga ka-farmer. Ito ay isang, sabihin na natin project fail. Hindi lahat kasi talaga. 'Di ba? Yun nga sinasabi ko. Hindi lahat. Kasi pwede pa nating taniman to, itong area na to. Naghahanap po tayo ng space para makapagtanim pa ng mga fruit bearing trees. Kasi gusto ko pong marami akong fruit bearing trees dito sa farm. So, kung maluluwagan natin yan, ganda. Ang ganda. Tapos yung nyog natin, alagaan natin. Kita mo naman yan, ang ganda na natin tingnan. Dito, meron pa tayo itatanim dyan ha, mga mabolo. Pwede pa tayong tanim dyan. Si Bebe kasi may mabolo. Dito, magmamabolo tayo. Pwede tayong, dalawang mabolo yun na nakuha. <laughs> O, dito, baka pwede tayo magtanim. Ayan. Init. Lunchtime na. So, mano-mano ang ano ni na Junjun ha. Partner sila ng kapatid ni Jomjom. Mano-mano. Yung isla natin kanina, natambakan din yan. Paunti-unti, sinisingit-singit nila. Yun nga lang, wala pa rin po tayong tambak. Sayang ano. Sabi ko mga 10 lang sana, pwede na. Pero makakasingit tayo, makakasingit tayo. Antay-antay lang tayo sa signal. So hopefully matapos na rin po nila yan ngayon. Tingnan natin kung ano pang magagawa. Ay po-promote pala tayo bago tayo magtapos, mga ka-farmer. Abangan ninyo. Kainan dyan sa California. Ayan o. Bumuhos po ang ulan, mga ka-farmer. Ayan. At hopefully ay nakatulong. Pero hindi pa ganun kalakasan. Pero malakas-lakas din. Ayan, eto pala mga ka-farmer. Sa mga gusto ng Filipino food dyan banda sa Carson, Carson, California. Ayan. Subukan nyo pong kumain at recommended po ito ni ating ka-farmer Jonathan De Belen, ating kaibigan, na napakasarap daw. Ang contact info nila is 424-378-2169. Pinoy Sarap. So ayan, lutong Pinoy po ito, mga ka-farmer. At ang exact address ay 860 East Carson, Carson, California 90745. So ayan na, Farmer Jonathan De Belen. At ayan na ang iyong pinopromote na kainan. So Pinoy Sarap. Ayan po ang ano. So sana pasyalan nyo. Malay nyo malapit lang po kayo dyan at nagki-crave sa mga Filipino food. Sigurado may goto dyan. <laughs> So ayan, teka, wala pala akong battery dala. So ayan po mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna at ayun na po yung kanilang ginagawa, no. Tayo naman ay mamamalakaya. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.